Ikinatuwa ng mga netizens ang bihirang pagkakataon na makita sina Julia Barreto at Bea Alonzo sa iisang pagtitipon. Parehong nasa ilalim ng Kapamilya Management noon sina Julia at Bea, at nagkasama rin sa ilang mga proyekto. Ngayon ay nasa pamamahala na si Bea ng kanyang manager na si Shirley Kuan, samantalang si Julia Barreto naman ay nakapirma ng kontrata sa Viva Artist Center. Si Julia ay kasalukuyang kasintahan ng aktor na si Gerald Anderson, samantalang si Bea Alonzo naman ay ex-girlfriend ng aktor na naging kontrobersyal noon ang paghihiwalay dahil sa inamin ni Bea na ghosting ang nangyari sa kung paano nagtapos ang relasyon nila ni Gerald. Naging kontrobersyal ang pagsisimula ng pag-iibigan nina Julia at Gerald dahil dito. Ilang netizens noon ang nagsabing nagsimula ang pagkakamabutihan nina Gerald at Julia noong 2019 noong magtambal sila sa pelikulang Between My Bees. Sa mga panahon na iyon ay umugong ang balitang si Julia ang naging dahilan kung kaya naghiwalay sina Bea at Gerald. Naging hot topic din ito noon na umabot pa sa pagbibigay ng komento ng iba pang mga personalidad. Ilang taon ang lumipas at ngayon nga ay isang video ang kumakalat sa social media kung saan nagkaroon ng pagkakataon na masilayan ang dalawang aktres na nag-uusap at nagtatawanan na tila nilimot na ang anumang kontrobersyang nangyari noon. Kuha ang naturang video sa naganap na special tribute para sa dating Star Magic Head na si Johnny Manahan o mas kilala bilang Mr. M, na Night of 100 Stars, na dinaluhan din ng iba pang mga kilalang personalidad sa showbiz industry. Makikita sa video ang paglapit ni Julia kay Bea at nagbeso-beso ang dalawa, sabay yakap at nagkwentuhan. May pagkakataon pang tumatawa ang dalawa na parang walang naging issue sa pagitan nila. Umani ng iba't ibang komento mula sa mga netizens ang nasabing video dahil sa anila ay all is well na sa pagitan ng dalawang aktres. Kung noon raw ay time is the ultimate truth teller, ngayon raw ay time is the ultimate healer. Anila ng mga nagkomento, all is well. Nice seeing them together. Indeed, time heals all wounds. Sana all ganyan, past is past. Spread love and happiness, happy to see them na masaya. Pinagtatawanan na lang nila yung past nila. Forgive each other para mas magaan ang buhay. Good to see them together. Mabigat sa dibdib ang may puot, galit at bitterness sa puso. Kaya pag nagkakaedad, di masaya ang buhay ng tao pag ganyan ugali. Plastikan man o hindi batian ni Bea at Julia, leave them alone. Maging masaya na lang sana kayo, at least bati na sila, di na sila maiilang sa susunod na magkita sila. Get a life, people.